So ayun mga CAMoto, meron tayo unbox. Ang laman nito ay paddockstand. Nabili pala natin to kay Zane Motorcycle Parts and Accessories na located sa May San Juan. Lalagay ko na lang sa ilalim ng video yung kanilang Facebook page at message nyo na lang kung kailangan nyo rin ng ganitong paddockstand. Tara, unbox na natin to. Buksan na natin yung box. Tignan natin kung ano yung mga nasa loob niya. So, ito. Ito yung kanyang hawakan. Tapos yung kanyang sabitan, ito na. Yung sinasabit sa swing arm. Meron din siya mga ganito, yung gulong. Apat na gulong kasi tig dalawa sa magkabilang side niya. So tara, buuin natin. Yung material palang ginamit dito mga CAMoto, sabi sa akin ng may-ari or pinagbilihan ko, hindi naman siya nangangalawang. Pero hindi rin naman daw siya stainless. Well fabricated din naman. Maganda rin yung kanyang pagkakahinang. Tapos may mga support din na hard plastic. Tapos ito naman yung kanyang tungtungan. Ito yun. Dalawa siya. Tingin ko dito ikakabit yung kanyang gulong. Ganito siya. Tapos ito naman ay ganun din. Ganyan yung magiging tsura niya. Pero bago dyan, kabit muna natin yung kanyang gulong. Ganito yung saluhan niya para sa swing arm. Dalawang klase yan mga CAMoto. Merong parang ganito, naka-U para sa paddock spool. At meron din yung naka L-type. Yung gulong naman is hard plastic. Kabit na namin yung gulong. Yung ganito naman ang ikakabit natin. Ah, sagad na yan. Paano ko siya yan, no? Ganyan.
Sa umangat.
Yung.
Sakto.
Sakto. Shoutout kay Gilbert. <laughs> Okay. Ito yung itsura niya mga CAMoto pag nakatayo na. Ito, ilalagay dito sa may likod. Yan. Tapos yung kaliwa. Try natin. First time ko magaganto, mag-aangat ng motor.
Yan o. So ayan mga kamoto, naka-paddock stand na yung ating motor. Huwag natin gagamitin yung kanyang U-type dahil meron naman tayong spool. Try natin. Try natin mag-isa. Ganito siya pag yung U-type yung gamit natin. Try naman natin gamitin yung L-type. Ito, L-type. Yan. Mas okay yung spool, no? Para sa amin, mas maganda yung spool type na tungtungan niya. Pinakita ko lang sa inyo yung nabili nating bagong paddockstand para kay Bulldog. Na-assemble na rin naman natin at try natin siyang gamitin kay Bulldog. Yes, sir! Shoutout kay Gilbert. Ayan, kasama natin. <laughs> So, ayun guys, hanggang sa susunod na vlog. DIY, DIY. Let's go!